Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
So yun guys, mga kapidols. Good morning. At yun na nga, papasok na si Zia sa school. At ako, nandito pa ako. So, <laughs> wala akong ano, grabe na yung ano ko. Buling-buling ko. Wala pa akong, ano, igo. Pero ano, kapal-kapal na yung ano ko. Nakikita na ba yung ano? Kapal na. So hindi naman ganito yung ano, hindi naman ganito yung buling ko noon. Ano lang nga to? Gamay-gamay ra. Pero kuman, grabe na. So mga ka Pidols, kung bago ka pa lang sa akin channel, so let's go! Subscribe mo na yan. At yun na nga yun mga kapidols. Nandito lang tayo sa, tingnan nyo may tit. At yun na nga yun. Nandito lang tayo sa bahay. Hindi pa ako makapag-apply kasi wala pa akong pera pang lakad ng requirements ko. So, yung mga naglalakad ng requirements at nag-a-apply dyan, kung good luck sa inyo. At nandito lang, I hope na mga nasa biyahe, I hope na nag-breakfast na kayo para sa ano. At yun na nga yun.
Eh, ito na lang ang content natin ngayon. I-house tour ko kayo sa bahay namin. Yan yung bahay namin. At yun na nga yun mga kapidols. Dahil ang bahay namin, ano lang siya, siguro mga 100, siguro 100 square meter. Ay, or 200 square meter siya. Medyo malawak-lawak din siya. Kasi may ano dito, tindahan. Yan yung main door namin, main door. Kaso lang medyo may sulat nga yun, pero wag nyo nang pansinin yan kasi ano yan.
At yung CR.
At yun na nga yun mga kapidol. Ito yung yan yung kasala namin. At dito yung kusina namin. Kusina. So ito yung gilid ng bahay namin. At yung likod ng bahay namin. Yan yung likod, be. Ano rin yan? Yun oh. Yan yung likod. Titingnan ko muna yung sinaing ko kung naluto na yung <laughs> sinaing ko. Kasi medyo na-busy tayo. Say hi to the vlog! Say hi! Say hi, my pet. Cutie. So, ayan yung kusina namin. Ito yung kusina. Oh. Ayan. At ito yung dirty kitchen. Luto na yung sinaing ko. Pwede nang kumain. Mamaya na lang. At yun yung CR namin dun. May ilaw dyan sa taas. So, yun lang. At, yun nga yung bahay na to. Medyo matagal-tagal na. Siguro mga mag 1 year na siya ngayon. Mag 1 year. I think. Basta simula nung bagyong ano, nagbagyo ngayon this year. Nung last year. Last year nagbagyo.
Eh, talagang sirang-sira yung bahay namin. Sira yan talaga yan. Kaya ito, bagong tayo lang. So, ang ano dito, eh, ano lang siya. Yun lang. At ito yung bomba namin, bomba. May tubig yan. May tubig. At may anahaw. Pambansang dahon. <laughs> Pambansang puno. <laughs> At kung bago ka pa lang sa isang lugar, dapat kumakagat sa susubukan natin ha. <laughs> Paano ba kumagat? So yun ah. Ganun dapat. Ganun dapat mo. Ganun dapat mag-review. Yun yung so yun na nga, napasilip ko sa inyo yung bahay. <laughs> At yun nga ngayong umaga. Ngayong umaga, nandito lang tayo sa bahay. Ano lang, bibili muna ako sa tindahan ng <laughs> ano natin, bisyo. So, mga bisyo. So, yun na yun. Ano lang tayo dito, memo, memo, imo, imo. <laughs> Imo, imo. So, medyo mahaba na yung buhok natin. Success na yung buhok. Mahaba na. So, ayun po, ano lang, medyo malaki, maliit. Saan tayo? Sa malaki tayo. Brown o black? Brown tayo.
Ano pa ba? Matagal mabilis. So, <laughs> kaya yun na lang na mag-comment kung matagal mabilis. Comment down below. At ano, at yun na nga yun, mga kapidols. Diyos mio, Marimar. Marimar. So, yun na nga yun, mga kapidols. Give me thumbs up and like, share, comment down below. And kita-kits tayo sa susunod nating video and peace out!